Umaalingasaw ang masangsang na amoy sa bahagi ng Laguna Lake sa Taguig dahil sa fish kill. Ang ilang residente nangangamba na para sa kanilang kalusugan. Nasa frontline balitang yan si Kari Cator.
Nagwawalis at nag-i-spray ng pabango ang ilang residenteng nakatira malapit sa lawa sa C six Extension sa Barangay New Lower Bicutan sa Taguig. Ang dahilan, ang masangsang na amoy na nanggagaling sa mga namatay na isda sa lawa.
Ano yan, puro face mask kami. Pag malakas, malakas na malakas ang hangin, yan ang mabaho. Natatakot din syempre, katawan din namin, magkasakit din kami.
Nagsasarado lang kami ng bahay, hindi kami naglalabas sa labas.
Ayon sa Lake and River Management Office ng Taguig, maraming isda ang namatay sa bahagi ng Laguna Lake mula April two hanggang eighteen. Mahigit dalawang libong kilo na ng isda ang nakolekta roon. Inaalam pa ang sanhi ng nangyaring fish kill. Pero posible raw na dahil ito sa biglaang pagbaba ng oxygen sa tubig, mataas na temperatura dahil sa matinding init, siksikang fish pen, o di kaya naman sobrang dami ng lumot at polluted na ang tubig. Ilang araw ring nabalot ng masangsang na amoy ang paligid ng lawa dahil sa nangyaring serye ng fish kill o pagkamatay ng mga isda rito sa Taguig. Ang sabi nga ng mga residente, hindi na bago sa kanila ang ganitong karanasan. Gayunpaman, todo ingat pa rin daw sila. Sa ngayon, patuloy ang pangongolekta at pagdidispose sa mga namatay na isda. Minomonitor din daw ang kalidad ng tubig sa lawa. Nagbabalita mula sa Frontline, Kari Cator, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.